Hello, magandang hapon sa inyong lahat, no? Nakarating nga pala kami rito sa Mahigalaon Beach Resort.
Hello mga guys, magandang hapon sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Mahigalaon Beach Resort para sa isang activity na aming ginagawa. Mag-promote kami ng three beaches. So, ang aming napili is isang beach sa Carmen, Agusan del Norte dito sa Mahigalaon Beach Resort. Guys, maganda dito sa beach resort ng Mahigalaon Carmen. Entrance pa lamang ng beach resort sa Mahigalaon Carmen is maganda rito. Nice ang maganda ang view at pwede rito dalhin niyo ang inyong pamilya sa beach resort. Matagpuan ito sa Tao Carmen.
So, ito nga pala yung ground nila. Makikita mo talaga na sobrang ganda. Kahit saan ka tumingin, mas malinis na malinis talaga at sigurado na mai-enjoy niyo ang pagpunta rito. So, ito nga pala yung bandang likod kung tumingin ka sa harapan. So, ito nga pala yung bandang likod, sobrang napakaganda. Siguradong mawawala talaga yung stress mo dito. So, ngayon, bumalik na kami at sasamahan niyo pa ako para explore kung ano pa ang meron. Sobrang ganda talaga dito, guys.
Diba guys, nakita niyo maganda rito. O, diba? Video.
So, dito guys, bumalik na kami para explore ang susunod mga beach. So guys, nandito na kami pala sa labas at papunta nga pala kami ng Painawa Beach Resort para explore kung ano pa ang meron. So malapit na pala kami guys. So guys, nakarating na pala kami.
Guys, nandito tayo sa pangalawang beach resort. So, Painawa Beach Resort matatagpuan sa Rosales, Carmen. Patungo ito sa Tagmasong. So, samahan niyo po ako kung ano ang narito. Ito pangalawang beach resort na ito na aming pinupuntahan ng aking kaklase. So, ang nandito is ang magandang tanawin at malinis na kapaligiran at maraming bulaklak at malinis yung tubig dagat.
So makikita natin na ngayon, no, na maraming cottage at maganda ang view or kapaligiran. So tingnan nyo. Ganda rito, guys, pwede kayo mag-order ng, pwede kayo kumakain dito. Narito yung dining table nila at so
So last na to guys, na pumunta na tayo sa Kimbere Beach Resort.
Andito ako ngayon, no, sa Kimbere Beach Resort. So ito na yung ang panghuling beach resort na pala ito na aming pinupuntahan. So tayo sa ano. So ito nga pala yung
Kimbere Beach Resort. Meron nga pala sila ng hotel and restaurant dito.
ang kasama niya gumagawa ng isang kuan. So maganda rito guys, no. So meron palang naglalaro dito at nag-video kay. So mahangin dito. So dito nga pala sa unahan yung at bandang roon is Bolihon nga pala yan. Yung ano yan is yung likod niyan is isang beach resort Bolihon. So yung sa baba yan is isang beach resort na rin. So matatagpuan na nandito na po tayo ngayon, no. So yung Cambere Beach Resort location is sa matatagpuan ito sa Tagkatong, Carmen, Agusan del Norte. So guys, pwede naman <laughs> guys, so maganda naman dito yung ikatlong beach resort na aking pinupuntahan. So akong nagbibideo lang nga pala ako, no. So kasi walay makabidyo sa ako ah. So magbisaya sa ako kay parang ko ano sa Tagalog. So thank you. So thank you.